Morning sa tanan. Morning. Millionaires, Peter. Sa may absent sila. Mga absent na wala na kahit dito. Pasensya to ha. Dito sila dito.
Ah, sir.
Okay. Kunin mo na ang baso ko doon na pangmalakasan. Jollibee mo ito sa taas, sa yung itaas drawer ng metal na drawer. Okay. Today is, ano na bang araw ngayon? Yung date natin. Sa ngayon. Tapos si Sarge, alis na. Kailan ka alis, Sarge?
Kasan lang, sir? Iya, basta na ako
Sabado. Magawan mo na ng ano, ano dyan mamaya. Pero parang hindi pa ka pwede mag-abroad yung ano mo ginamit.
Tapos lang, sir.
Ha? Hindi pwede na, kuwan. Kala mo lang na gano'n na lang, basta gano'n, gano'n na lang. Marunong kayo magpadikit, ayos na. Hindi pwede yan. Barko ha, tandaan ninyo. Dapat magtrabaho ka muna sa shipyard sa Manila. Ganyan. Wala pa, hindi pa pwede. Ito, ano ba, prangka ba tayo ba? Kasi ayoko naman na kayo rin ang kawawa doon sa barko. Bakit? Pauwiin man kayo. So pag once na pauwi na kayo, mahirapan na kayo sumampa. So dito pa lang, kaya i-prepare niyo yung sarili niyo. Talagang kailangan marunong talaga. Hindi lang marunong, magaling ka talaga sa welding. Tandaan ninyo, sinasabi ko. Hindi pwede na kumo ganon, makapadikit na kayo, pwede na magkasampa kagad sa barko. Kita nyo, kahit may mga NC II na kayo, pabalikin ko pa rin kayo dito. Hindi pwede yan, obre, may NC II kayo, tapos ano, hindi pwede yan. Kahit hanggang anong NC pa yan sa inyo. Ha? Hindi ako papayag na magsampa kayo sa barko. Ano, bakit kaya? Bakit kaya? Ano, kulot? Bakit kaya? Ipasok mo yung coverall mo. Walang init-init dito. Ikaw naka-sleeveless ka rin. Bawal yung ano natin. Ayan daw, mga ano natin dyan. Ha? Isipin ninyo, walang init-init sa barko, guys. Tandaan nyo yan. Ha? Kaya pagpasok ninyo alas 8, bago mag-lecture si Sir Fred o si Sir Ramos, kailangan naka-boiler suit, naka-safety shoes, walang nakasandal. No? Maliban tong bago pa ngayon. No? Kasi bakit kaya? Kasi pagdating, pagbaba mo ng engine room, sa changing locker mo pa lang, suot ka na ng mga ano mo niyan. Sa changing locker pa yan, tagaktak na yung pawis mo. Ganyan kainit sa engine room sa barko. Yung mga temperature na 55, ha? 52, tapos nagwi-welding ka pa, ha? Nagka-cutting ka pa, no? Naka-apron ka pa, dahil siyempre kakatingin mo, weldingin mo, nakahiga ka.
So, kaya prepare kayo. Baka sabihin ninyo, wala namang init pala sa barko. Ang labanan sa barko, sobrang init. Talagang init na init yan. Tapos ingay na ingay pa. Dagdagan ka pa ng sigaw ng ano mo, opisyal. Kasi sigawan yan sa engine room. Sinyas, tapos sigawan. Hindi pwede yan na ingay man. Kaya yung sarili nyo, i-prepare nyo talaga. Bago kayo sasampa ng barko, talagang ano yan. Sabi, nag-message nga sa akin si Yandog, yung ano natin ng kwan. Grabe pala ang trabaho dito, sir. Oh. Walang katapusang trabaho yan. Matapos yung trabaho sa barko yan, pagbit-bit mo na ng bagahe mo. Ha? Pagdating mo pa lang dyan, wala na, bihis ka agad, diretso sabak trabaho yan. Ganyan ang trabaho sa barko. Kaya expect ninyo na yan. Bugbunganay talaga yan. Ha? Simula 8 oras up to 16 hours minsan. Kaya expect niyo yan. Pag sampa niyo pa lang yan, bihis ka agad, diretso ka agad sa engine room yan. Dahil yung karelibo mo na yan, wala na. Uwing-uwi na yan. Swerte na kung may turnover ka pa. Ha? Pero kung halimbawa kayo ang relibuhan, i-turnover niyo ng proper kung may time pa yung ano ninyo. O may oras pa ba? Hindi pwede na huwag kayo mag ano tawag niyan, proper handover. Handover ba or turnover sa ano ninyo. Halimbawa, mayroon pang mga 2 oras bago darating yung agent na pipick up sa inyo. Ano yung mga yung ano ko doon? Ano yung bonus natin na doon. So yun ang ano dyan, yun ang ano. Kaya dito sa training center natin, pagbaba ninyo dyan sa ilalim, assuming engine room yan. Kaya bago kayo bababa dyan, pag ano niyo, complete PPE. Ha? No? Hindi pwede yun na sabihin mo, sleeveless, sleeveless ako. Pakyo, abutin ninyo doon. Sa Griego pa, iskata gamoto malaka. Ano yun? Ano yun, boss? Ano yung iskata gamoto malaka? Utang ina, pisting yawa, siya ka. Muna. Yan yan sa barko.
Pampakapin sir yung sir.
Ha?
Pampakapin ng kulira.
Ah. Kaya, lalo na pag mga taga Cavite, taga ano pala yung ano ninyo, yung mga kasama ng mga engineer ninyo, engineer. Walang ibang salita, kaya talagang mura ang abutin nyo. Ha? Walang ano yan, puro mura. Oh, kaya prepare kayo. Ha? Package yan, tandaan nyo yan. Package yan. Sigaw, pagalitan ka, puyat, nandyan na lahat. Sugatan ka, nandyan na lahat yan. Package yan. Kaya be prepare kayo, gentlemen. Hindi pwede yan palawsi-lawsi kayo doon. Tapos yung trabaho ninyo mahina, ay hindi pwede yan. Pwede kang pagtiyagaan, pero sa sunod na kontrata, hindi ka na makasampa.
Eh, dito, ang training natin, talagang ano yan, kailangan marunong talaga kayo mag-welding. Hindi yung mag-welding kayo tapos magdala kayo ng deep cone at saka bicycle tube tapos talian. Ha? Masaklap kasi dyan, yung kapwa natin Pilipino, yun ang magmamarites sa'yo. Marites ka man. Kahit nasa kabilang barko ka na, hanggang ilang barko yan, mamarites ka niyan, hindi ka makalimutan. Dalawa lang naman sa barko na hindi ka makalimutan. Magaling ka at saka hindi ka magaling. Kung magaling ka, marites ka rin yan. At ang naka-advantage naman sa magaling ka, kasi i-request ka nila, sila ang magre-request, i-marites ka nila, ayun, si ano, request natin yun, nasa bakasyon ngayon. Yun yung isa, pag magaling ka. Pero pag hindi ka maayos trabaho mo, marites ka, o sino ba yung Peter na ano? Ay wala yun sir, huwag niyo pasampahin yun. May dala-dalang deep cone yun at saka bicycle tube. Kaya, ganyan. Mahiya ba? Eh, yung training niyo dito, 3 months, focus kayo talaga. Kasi hindi lang naman ano, sa 1 year natin, mayroon na tayong mga iilan na hindi nakasampa. Bakit? Dahil sa during training, present ng isang linggo, absent ng 2 linggo, pag interview, hindi marunong bumasa ng Metrosan. So, kaya huwag ninyong baliwalain itong training to dahil ito yung puputol sa kahirapan ng ano ninyo, pamilya. 3 months lang tayo magsama-sama. After 3 months, puro may amnesia kayo lahat. Maniwala kayo sa akin. Amnesia yung sakit ninyo. Oh, kahit magpa-check up pa kayo sa doktor. Di ba, Sir Fred?
Sigurado, sir.
Sigurado yan. Makita kayo ng dollar, na ano na yan. Pag uwi nyo, daming dollar. Ay, dadaan na kay sir, baka mabawasan pa to ng isa. Hindi namin kailangan ni Sir Fred yan. Ha? Tama na sa amin tong robust na coffee na to. Sino bang may pakana na itong robust na coffee na to? Uy, ano ka na, Chip? Ano ka na?
Gym, sir, gym, sir.
Oh.
Papakwa na, sir.
Ito yung sikreto ng mga gwapo. Kaya, ha?
Wala ng sir.
Hindi. Product. Wala tayo, puro lang mga ano yan, donate, donate. Kaya mag-alam ko na, magbayad na kayo talaga. So, ganyan ang ano, kaya stricto talaga ako. Dahil, siyempre, alam ko yung trabaho sa barko kung gaano kahirap. Kaya at least, masanay na kayo. Ha? Hindi yung puro devil scheme, devil scheme, patya, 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 bay, na, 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 na. Sige pa ba sila gyapon, Sir Fred?
Pag mag-big fields game, doon sila sa sports complex. Yung wifi pala natin, ipalitan mo ng wifi, ano dyan, password.
Yes, sir.
Kailangan walang makakonect. Kasi for business purposes natin yan, mayroong mag-email, walang wifi, wala. Eh, paano? Puro nakakonect. Mag-download ako ng mga YouTube ko, wala na, ang bagal na. Oh. Saka yun palang ano, reminders, yung labahan nyo sa ano doon, walang nakasampay doon. Dito, oh, pag ano dyan, oh, matutuyo man yan maghapon. Kasi bumabalik na namang nakasampay doon eh.
Ila kuan to mo. Ila kuan to, sir.
Ha?
Ila care to yung lyrics.
Hindi, eh, ano dyan, dito, ano dyan, pag ano dyan, hindi pwede. Kasi para tayong ano, training si school tayo, hindi tayo squatter na ano doon sa ano na yan. Ha?
Di kay sampay dyan sa may towing truck.
Wala, walang nakasampay dapat yan, wala.
Di sampay.
Walang nakasampay dyan. Ganon din kayo pag nasa barko kayo, ha? Kasi yung engine room, mainit man yan, yung damit ninyo, huwag niyong isabit sa railings. Kasi yung railings na yan, pipe na yan, madulas man yan, pinturado yan, pag tagilid-tagilid ng barko, tuyo na yung ano mo, sinampay, malaglag yan doon sa mga motor, rotating machinery. So kakainin yan, madamage yung ano doon. Or tatapat siya doon sa steam na mainit, may tendency yan masunog yung ano mo na yan, damit. Kaya ang gawin nyo, doon kayo sa workshop ninyo, may hanger, dala kayo na hanger, dalawa doon, mo isabit doon sa gilid ng <clears throat> workshop mo. O doon, dalhin mo sa locker para i-dryer kaagad, retso dryer. Tapos yung mga coverall, boiler suit na mga marumi, huwag ninyong i-labahan doon sa pangmalinis. Kasi yung ano na yan, ang tawag nito, yung washing machine, mayroong pangmalinis, mayroong pangmarumi. Ha? Pang coverall. Mamaya, sinalangan ninyo yung pangmalinis doon ng coverall na dumi-dumi ng langis. Tapos, ang sunod na lalaba, maglaba yung beddings ni Kapitan. Ayun na, loko na. Yari, si Boy. Kaya, ano ba, yung common sense ba? Utak gamitin na. Kaya sabi ko sa inyo, bawal ang walang utak sa barko. Diskarte. Ha? Diskarte. So this morning, mayroon tayong bagong susunugin mukha. Mayroon pa bang welding rod, Sir Fred?
Sa kalahati na.
Isa't kalahati. Tama, pang sunog yung dalawang mukha nito.
Sunog na sunog.
Okay, so ano ka muna, boss? Introduce mo na sarili mo at paano ka maging ano, bakit ka gusto maging seaman?
Sir, sir, na sir.
Oh.
Sir.
Tagalog. English or Tagalog. Mas maganda nga English. English. Para malaman ko yung mga ano nyo English.
Magandang umaga. I'm Nomar Himintisa. I came from Surigao City. Bisaya na, sir. Tagalog na.
Tagalog. Tagalog.
Gusto ko talagang mag-train dito at matagal na akong palagi nagchat kay sir mag ano dito, mag-training at ayun na may promo si sir na nakontak ko si tata sa raffle, nanalo ako di. Ayun, nakalibre ako kay sir.
Ay, oh, ito pala yung tumama na lotto.
<laughs> Ayun, salamat talaga, sir.
Dami-dami buong Pilipinas. Ito yung
Laking tulong talaga sa akin, sir.
Hindi kaya nawamali yun dyan. Yung ano nyo, yung spin the wheel ninyo computer. Baka may pabor-pabor yun ba? Dapat taga Luzon ang ano ron eh. Taga Bundok, Kalinga, o saan ba? Pero wala, ito ang maswerte, no?
Swertihan na lang yan, sir.
<laughs> Maraming salamat talaga, sir. At may anak na ako, dalawa. At asawa.
Isa.
Isa.
Okay.
<laughs> Yun yung Surigao.
Oo, kala ko dalawa din.
So, anong natapos mo?
High school lang ako. Pero may ano na ako, nakatisda ako ng welding. Pero hindi ko nagamit kasi ibang trabaho ko, hindi welder. Merchandiser.
Ah, taga-bagger, ano ka dyan sa ano? Sa mall.
Taga-refill, oo.
Ah, ayos. Oh, welcome aboard.
Salamat, sir. <laughs>
Okay. So, mayroon na ano, ang ano mo lang, ang ano ko lang sa inyo. Kailangan, kumulibre, binaliwala, baliwalain ba yung ano ba? Kasi dati yung ano natin dito, ganun din. Kaya, inano ko, pinu-forfeit ko. Kasi swerte na, minsan sa isang linggo, isang beses pupunta, ano yan? Hindi pwede yan. Kahit gaano pa ninyo kagaling maghinang, pag 3 months, 3 months talaga yung ano natin. Kaya, ano ko sa'yo, ano ang nickname mo? Nomar. Tapusin mo ang training. Ha? Hindi kay libre tapos abusado ang dating. Hindi pwede yan sa akin. Forfeit. Diba? Anong pangalan ng Sir Fred?
Candelaria, sir.
Ha?
Candelaria.
Oo, oo. Eh, biruin mo. Darating alas 10, tapos absent pala. Eh, hindi mo pwede ganyan. Gusto niyo asinso ang buhay, ay maniwala kayo sa akin. Sacrifice. Ha? Hard work, yan ang pinaka ano na yan. Disiplina. Number one, disiplina, hard work, sacrifice. Kaya yan, hindi naman tayo yayaman, pero at least asinso, angat yung buhay. Kumbaga sa isang step, nakaahakbang ka ng isang step kumpara doon sa hindi nag-abroad. Diba? So welcome aboard, Nomar. No? Tapos meron pang isa. Ito naman, eh, ano, pang marami-rami welding rod to, sir.
Malaki katawan.
Morning, ako pala si Ken Gasque, 22 years old from Prosper Agusan del Sur.
So, single.
Single, sir.
Ayos, pareho tayo. Eh, ano, si, isa out mo si Utol mo sa ano, financial natin.
Shout out da. John Regaske.
Ano ang pangalan? John Rick?
John Regaske.
Ilan kayo magkapatid?
Apat.
Apat. O, shout out mo, Prosperidad. Si ibang mayor doon ngayon.
Si Juan Miliana.
Yan na, oh. Shout out, mayor.
Sir.
Ito na yung ano mo.
Wala ta, sir.
So, mga kaibigan mo, hindi mo sinabihan o wala?
Wala, sir.
Ayaw kasi, kakantsawan ka man nun.
Silent ra.
Kantsawan ka, pag sabihin mo sa kaibigan mo, mangansaw yan sila. Pero pag doon na, andun ka na sa barko, magparamdam na sa'yo yan.
Grabe, kumusta?
Okay, welcome aboard. No? Welcome aboard. So mag-ano kayo ng ano mamaya? Yung overall ng mga uwi. Kailangan muna, temporary kasi nag-prepare pa ako. Bukas or itong week, darating.
Oh, si Milo, sir.
Oh. So umuwi si Big Boy. Naladaan siya sa